Hey yo, what's up mga Nissimackers? Welcome back to my channel. This is our day 9 here sa Tangalan, Aklan at andito po kami ngayon sa Banlok. Yo mga Nissimackers, andito kami para kumain ng tanghalian sa bahay ng aking tito, you know. Kanyang mga munting bahay at syempre medyo malawak ang kanyang bakuran at medyo magtutour tayo dito mga Nissimackers. Tingnan natin, ang daming manok. You know, tingnan natin yan, bisitahin natin sa isa. Ito mga Nissimackers, pakita ko sa inyo to, itong tisa. Puno ng tisa. Ang babaw mga Nissimackers, kita mo kayang-kaya natin abutin eh, no? Di ba? Kaso lang di ako kumakain yan. Hindi pinapansin dito yan mga Nissimackers, ang puno na yan. At syempre, dako naman tayo rito sa mga manok ng aking tito. Napakadami yan. Hanggang dito, hanggang doon sa kabila. Ayun, no, meron pa ron. So, tingnan natin mga tsura ng manok ng tito ko. Alright mga Nissimackers, so yun, no, samahan tayo ng aking tito. Pakita raw niya yung mga sisiw niya. Yung dami manok, oh.
Ito, mga stag, mga stag to.
Grabe. Yung mga Nissimackers, may puno rin pala na ratilis dito.
Yeah.
Yun, oh. Ah, try natin to mga Nissimackers, oh. Come here. Nice, nice, nice. So, punta tayo sa kulungan ng mga manok ng tito ko.
Yan.
Saan? Nice. Dami, no? Grabe. Ano ba ibig sabihin dito? Meron kang ano rito, mga paano?
Oo.
Mga inahin.
Oh, breeding.
Hindi, mga inahin.
Oh, doon, sa piyak, kabila, kinulong ko.
Dami, mga Nissimackers. Sila din to, mga more than 30 pieces to.
Iya, kuwan yan.
Yun, oh.
48.
Oh, dami. 48 pieces. Mga Nissimackers, dito baka pwede makauwi kami ng konti dyan, biro. <laughs> Yan, oh. Breeder to, tito, lahat to.
Ah.
Grabe, oh.
Ganyan, maklin, maklin.
Maklin.
Maklin yan.
Maklin. Ito, tito, lagi nanganganak sa inyo, no?
Ah. Oh, may limlim pa ito.
Yan. Ha?
Pumpkin ito, pumpkin, lumilimlim.
Yun, lumilimlim. Pumpkin. Lumilim. Nanunuka yata, tito, eh.
Ano kaya?
Nanunuka. <laughs> Gagalit, eh. Oh. Ay, wag natin hawakan yan. Wag natin istorbo niya, mga Nissimackers. By the way, mga Nissimackers, pakilala ko pala sa inyo yung tito ko. Number 1, SB.
<laughs>
<laughs> SB pa, SB na. At chairman pa.
Dati.
Oh, dati ito mga former SB to, number 1 SB saka chairman. Tito, konting kaway naman dyan. <laughs> Tito Efren ko, grabe yan. Grabe sa pakikisama talaga. Tanyag na tanyag dito pagdating sa Tangalan. Hindi kayo po pwedeng pumasok dito. <laughs> Dito, ikot. Diyan, oh. Doon sa kabila. Kabila doon sa dulo. Makita niyo yung mga ano. Tito nyo. Yan.
Loob.
Yan.
Marami kasi kinuha ko kahapon eh.
Asan yung
Ito, tikman mo. Ayan o. Tikman mo.
Tignan niyo ang ratilis.
Ano yan?
Sarap yan, ang tamis. Man, tikman nyo.
Ito?
Oh.
Ano Parang
Mga hinog. Hinog.
Ito isa, oh. Hinog na hinog, oh. Kaya ito. Yun, oh. Hinog na hinog, oh.
ay, ito. Masarap ba to?
Sarap, tikman nyo.
Tikman mo lang.
Tikman nyo lang para at least alam nyo yung lasa. Di ba? Wala lang.
Oo.
<laughs>
Baka may lasa yun.
Yan, sarap yan.
Sanin mo na.
Ayun ang pulang-pula, oh. Grabe yung pulang-pula, oh. Yun, oh. Yun.
Ano?
Di ba?
Tosyo!
Hugasan nyo, hugasan nyo.
May lason to ka.
Dito. Dito, pakita mo sa kanila yung sisiw, tito.
Ba't lasang taho?
Yung sisiw.
Ba't lasang taho?
Oh, papakita ulit ni tito sa kanila yung mga brother. Ay, tingnan nyo yung sisiw. Pakita ng ano, lolo nyo kung gaano kagaling mag-breed dyan.
Gagi.
Dito na, dun oh. Dun ay. Yun. Breeder yan.
Pwede daw. Pwede daw.
Huli sa huli.
Wala akong mahuli dyan.
<laughs>
Cute to. Dinosaur.
Breeder.
Dinosaur oh.
Saan? <laughs>
Dinosaur yung dati.
Ito naman, ito naman.
Ano, tara na. Ito mo, di mo nakita pala magpa-farm.
Hindi, ito. Dito naman yung manok ni tito nyo na ano,
Kami Tito Efren.
Ano?
na feeder.
Babalik tayo dito.
<laughs> Feeder ba yun?
Parang ang ganda ng manok
<laughs>
Breeder
na
Ewa.
breeder.
Ito naman nanunuka. Ayan, nanunuka yung manok na yan. Huwag nyo, nanunuka yan, huwag nyo anuhin.
Oo, sumisigaw.
Huwag nyo hawakan, nanunuka yan. Baka may stress.
Ito.
Ito na yun.
Ah,
Ay, hara.
ito pa, oh.
Ay, kadaming isiw.
Mababaw.
Oh, isiw.
Tara, oh, ito.
Uy, pahingi. Ayan. <laughs> Hinog na.
<laughs> Yan. Yun.
Ang sustansya nito.
<laughs>
Oh.
Sabi sa ano, ibang bansa.
Saan sabi mo?
Meron pa yan, marami, hinog.
Ito, babo ito sila.
Paborito ko takaturahi.
Paborito pala ng Tita Jean ko to.
Nakita ko to sa simbahan eh.
Grabe.
Gusto kong akyatin. <laughs>
Tama ka na, mga habal, oh.
Ito, oh, hinog na hinog, Tita Jean, oh, yung laki, oh. Yun, oh.
Hindi natin saan?
Abot. Abot ko yan. Oo, abot ko yan. Tito, abutin mo nga yun. Pulang-pula yung laki, oh.
Ito oh. Oh.
Oo nga, pagkain.
Yan.
Saan na yun?
Ayun, sa taas pa dito.
Napa, oh.
Oo.
Oh.
Ba't wa ninyo nakad? Ah!
Kung ganahan man lang nangga, bubo mo niya tanan.
Yung pa tito, sa uluhanan mo, malaki-malaki, pula.
Tino, tino, man meron to. Maano ron?
Oh, babo man niya dati ron.
Distansya doon, abo. Oo, sige ako itanom ito. Nang busog gano'n, oo.
Dati nga.
Ayun oh.
Pabihira, lit-lit naman nagagamba na yan.
Venomous yan, tumok.
Binumuspit nyo.
Ayun oh.
<laughs>
Gawa agad ng sapot. Ayun, ang laki oh.
Bigay niya sa manok, tinan natin pagka-venomous niyan.
Putang ina.
Bigay niya sa manok.
Tutukakukain lang yan. Bigyan sa sisiw. Huwag naman.
Tutakin na doon, oh.
Wag, gago. Keep natin.
Grabe sisyo dito, mga kanima ako. So naalala ko yung kabataan ko, nanguhuli ako niyan eh. Bata ako, binabato ko ng bato. <laughs> Grabe, oh. Kara, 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 kara. Kara, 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 kara. Tito Efren Lato, mga ano.
Ito.
Ay, may
Tito Efren Lato, ano to, mga inahin.
Oh.
Inahin.
Wala nang ano, lagayan man. Oo nga, lagayin.
Bali dito yung mga kulungan ng mga inahin. Doon naman sa labas yung mga tandang. Ayun, ang dami-dami sa labas, oh. Ito mga Nissimackers, oh. Daming manok, oh. Yun, oh, mga palahian niya ng mga tito ko sa mga alaga niya manok. Yun, oh, dami. Mananawa ka sa manok dito. Iba-ibang klase ng lahi ng manok. Yun, nandito, katago, oh. Alright, mga Nissimackers, dito naman tayo sa kabila. Sa kabilang parte ng bakuran ng tito ko. Siyempre, oh. Ito, sa parte na to, medyo wala nang manok. <laughs> Yan yung mga manok na ano eh, nakatay sa sabungan, mga natalo. So ito, pupunta tayo rito. May ilog dito eh. May ilog dito mga Nissimackers eh. Uy, ano ba yun? Katapak ako ng ano. Ba, dilim dito mga Nissimackers. Kapag bago ka rito, syempre okay. Pero pag tumagal ka rito, hindi na makakataban na rin siguro. <laughs> Puro siyempre, puro puno mga makakasama mo. Dami na rin puno na putol dito mga Nissimackers, mga puno na putol. Yeah. Right, ito. Ito yung ilog. Yun oh. Ito yung ilog na sinasabi ko. Yun. Mga Nissimackers, naalala ko pa nung bata ako eh. Dito ako nagpupunta. Yan sa ilog na yan. Ta bababa ka rito. Siyempre. Ayoko nang bumaba mga Nissimackers. Eh, magulo. Yan, basta sa ilog na yan. Yan, ilog na yan. Diyan kami Pwede palang bumaba. Dito. Kabilang parte. Uy, no, dito, pwedeng bumaba mga Kanissimackers. Yun, mga kopra kasi ito eh. Koprahan. Yan oh. Grabe, op. Yan. Mga Nissimackers. Yun. Punta tayo rito. Yan, yung ilog na yan. Kaya sa ilog na yan, mga Nissimackers, hindi ako lumalangoy dyan. <laughs> Kumbaga, dito lang kami nagsa-sightseeing. Dito lang kami nag-uusap. Yan. Balik tayo mga Nissimackers, di ba ganda yung place? Diba? Kasi ito na may mga tapakan, mga kopro. Kumbaga, ginawang tapakan na lang. Yo, mga Nissimackers, medyo nag-stroll lang tayo rito sa bakuran ng tito ko dito sa Banlok. At syempre, palapit na rin ang pauwi, palapit ang pag-uwi namin. Kaya, syempre, enjoy it while it lasts, mga Nissimackers.
Magmamay may putol na daliri ah.
By the way, mga Nissimackers, the best pala rito ang buko. Isa yan sa mga dinayo namin dito. Buko.
Ano ba bibiyakin?
Yun, no?
Wala, bibiyakin nila. Ito boy oh.
Hindi ganyan eh.
Ito. Ito na lang oh.
Ipataob nyo na. Iba ang ulo.
Angat sa taas.
Pwede ba?
Ganun mo.
Oh no.
Huwag na agawan. Huwag na magagawan dyan kay talaga.
Akin na, akin na, akin na.
O, si Tita Jinjaw, KM. KM, stop.
Hindi ganito. Di, tapos na dyan. Dito naman sa tagiliran.
<laughs>
<laughs> Tita Jean, natatawa. Ayun oh.
Ay, na, dumi na. Oh!
Oh! <laughs>
Ay, no, kainin mo to.
Alright, mga Nissimackers, ito pala yung bunga ng kaong.
Ulo, lulo.
Ngayon ko lang nakita. Ito pala itsura nun.
Tadta rin ako nito ng mansa.
Ako, Tita Jean.
Oo, ganyan pala itsura. Ganito pala na itsura ng kaong.
Walang laman to. Ay, ayan.
Ayun.
Ganyanin mo.
Yung pala itsura ng ano, prutas ng kaong.
Masarap yan.
Grabe mga Nissimackers, ngayon lang ako na. <laughs> Para ako nasiyente sa mundo, ngayon ko lang nakita to.
Parang buko rin, no?
Tikim nga.
Pahingi din.
Pati nga kayo na yan.
Alright mga Nissimackers, tinuturuan kami ng Tito Efren ko kung paano tumabas ng prutas ng kaong.
Oh, sino to kayo?
Ang dami pala ng prutas ng kaong sama-sama. Parang saging din.
No, kinuha.
Yun o.
Tanginan to.
Oh, ganyan lang. Sabi nga na tito ko eh, pektos-pektos lang.
Tiktos-tiktos lang yan. <laughs>
Pektos-pektos lang, mambihira.
No.
Ay, may sabaw.
Oh.
Sabaw.
Ginay, no?
Tikman nyo, matamis yun.
Ano, Ganyan, pektos-pektos lang yan mga Nissimackers.
Basiwat ang hingi kaya sa kot sabawan ka to.
Walang maalat na puto.
Gaya, bata-bata pa.
Yung pala yun.
May natangarong busog-busog.
Oh, may nagid nga puno ba ni?
Dami oh. Dikit-dikit.
Gago.
Oh. Ay, ito mga Nissimackers, ito pala yung kaong. First time tayo nga kakain ng fresh na fresh na kaong. Usually kasi nasa bote laging binibili ko ito. Oh.
Fresh na fresh.
Manate ito yun, oh. Fresh na fresh oh. Fresh from the tree.
Palumpalo si umitak.
Yes, okay. Kaong na kaong nga. Ginulo nyo lang yung kaong eh. Bira oh.
Ayan pa, oo.
Tinan mo si Tito Epe, no? Nagagalit na oh. <laughs> Di, biro lang mga Nissimackers, syempre.
Dito, ngay, sarap ng hangin.
Ano na lang yan.
Sa may puno, yan.
Pinubunot lang dito yan. Pinipitas lang dito yung mga prutas na yan.
Sarap ng hangin.
So mga Nissimackers, meron din nga puno ng papaya rito. At syempre ito yung puno na lantana. Ewan ko, ano ba yan? <laughs>
Pero kung nagkataon na hinog, namumula yan.
Yung ano, tito?
Dragon fruit.
Dragon fruit? Oh, pambira mga Nissimackers, dragon fruit pala to. <laughs> May dragon fruit pala rito, pambira mga Nissimackers. You know,
Pag lumaki na yan, mapulang Dami doon, oh. Mayroon ako doon sa paso, maliit lang.
dragon fruit pala to.
Hindi na yun mo, no?
Ganito pala ang dragon fruit mga Nissimackers, pag maliit pa lang. Ayun, ang liit to. <laughs> Tapos lalaki ito, to. Aray, aray ko po.
20.
Aray ko po. Shit. Ah.
Dati binibili ko mga 20.
Ang dami patulis. Ganito pala ang dragon fruit. Kaya pala dragon. Daming patulis. Sakit mga Nissimackers. Sakit ng pagkakatusok sa akin ng ano. Laman ng dragon fruit. Ganito pala yun. Grabe, kita mga Nissimackers. Yun oh, kita mo yung mga tulis na yan. Para tuloy ako inosente. <laughs> Hindi kasi mga Nissimackers, first time ko nakakita ng dragon fruit na ano, na nasa halaman niya. Kasi sa Maynila, binibili namin yan eh. Kumbaga prutas na, hindi ko alam na ganito pala ang halaman niyan. Yun oh, dragon fruit talaga oh. Yun oh.
Pambira mga Nissimackers, akala ko punong-puno na manok doon, wala pala. <laughs> Dito na lang pala yung mga manok ng tito ko eh. Yan oh, mga manok na yan. Siyempre dito, ilan na lang pala. Ilan na lang. Papalahi pa, paparami pa. Yung mga Nissimackers, sumililim pala kami sa puno ng rambutan. <laughs> Kala ko si ano lang, simple puno kasi walang bunga. Rambutan daw yan. Yun mga Nissimackers, oh. Saging oh. Dami na. Kaso medyo ilaw pa. Ito, si Lazy Ace.
Nakuha na daw natin to.
Si Lazy Ace eh, no? Naging mambubuko.
Hindi na katamaran.
<laughs> Mangniniyog. <laughs> Hindi na katamaran to.
Laki ng tungkod ko.
Naging mangingisda. Naging mambubuko ngayon. Ayun oh. Ayun oh. Yun oh. Mamimitas ng buko oh. <laughs> Oh, nakahanap.
Huwag may bubuyog.
Uy.
Huh?
Saan?
Bubuyog oh.
Uy, nakahanap ng nyog. Nice, malaki. Laki nga.
Bubuyog yan oh.
Laki nga niyan. Nice. Yun.
Ay, bro.
Uy, gagi. <laughs> Ang si KM na mambubuko.
Palis ka! Ano mo nga?
Ako nga ka, sana.
Akin na ka.
Di nila makuha yung... Huwag kayo magagawa na. Baka tamaan kayo niyan.
Ano, huwag na, huwag. Ay! Gago ko.
Uy, ano ba yan?
Ayun, oh, bakal oh.
Bakal pala yan. Oh.
Baka lang yun eh. Hindi naman yung matulog.
Ito, may tinatarget silang nyog dito. Malaki. Yun oh. Boom. Boom. Boom.
Ilabas mo, cash.
Labas mo nga, Kash, para
Ako na! Akitin ko na lang.
Kasi akitin mo.
Pwede ba to?
Kita, sige, pabayaan niya. Kita na si KM.
Gago.
Pakitin niyo si KM.
Uy, Kash, huwag na.
Ha?
Cash, wag niyo pakitin niyo si KM.
Kasi may bubuyog dumaan. Ano?
Mahirap.
Yan, tuma. Kate mo na.
Ayun oh, may mga tapak-tapak eh.
Huwag na, pwede na yan, oh.
Ha?
Kate na.
Wag na.
Oh, wag na.
Huwag na ba?
Huwag na ba? Palawin na lang.
Para maranasan yung makit ng nyog.
Nakakita.
Akitin niya, pakitin ni KM para maranasan ni KM makit ng ano, buko.
Matutubo ako doon.
Ano yan?
<laughs>
Ano kaya ito mga butas?
Tapakan mo kayo yung ano, okay, tapakan may mga tapakan yan.
Saan? Ito?
Yan, oo.
Ayun, yan, kaya nga ginawa yan eh. Hindi, yung buko, puno mismo.
Ito, ito.
Ayan, oh, tapakan, yan.
Bruh.
Isa pa, tanggalin mo yung tsinelas mo.
Pero ano mga man, naka-sports mode.
Tanggalin mo yung tsinelas mo, malalaglag ka dyan. Yan, isa pa. Ito mga Nissimackers, sakit si KM ng buko. Mababang mababa lang naman. Yun! Yun na.
Spider-Man.
<laughs> Ayun na. Titignan natin ano magagawa ni KM. Sige, mambubuko!
<laughs> Ayun na. Op, ayun na, kumapit na.
At na,
Naging unggoy na. Yan, pinapaikot.
nagpanggap na ng unggoy.
Yun! <laughs> Yo, first time makita si KKM ng nyug, oh. <laughs> Puno niya. Yun! Sinasabi ko. Pwede na maging manyo o mambubuko. <laughs> Ay, sinasabi ko, KM, sarap makyat.
Oo.
Ha?
Ah!
First time nakaakyat ng ano, ng buko ng nyug, napakababa naman. <laughs> Ito, above head lang eh.
Mababa lang.
Pero ayos na yun.
Ah, hindi delikado.
Kaysa naman makyat ka sa ganyang kataas na puno ng nyog, yari ka talaga dyan. Ito na, seryoso na to mga ka-Nissimackers. Kailangan mabalatan ni Kemya ng maayos. Alright mga ka-Nissimackers, manghuhuli kami na sa Lagubang. Tingnan namin kung meron dito sa mga puno na to. Sabi sa amin pag inalog daw meron na raw. Sige nga man, alugin nyo nga.
Kaya ikaw magalog kaya baka madamihan ako sa ano eh, damit eh.
Alog lang, huwag nyo sipain. Alog lang, ganyan lang. Malalaglag na yan.
No? Doon nga to.
Wala. Sa iba, sa iba. Wala, wala, wala.
Dito, dito.
Gagi kawayan yan.
Dito sa kawayan. Ay baka dito. Sa Lagubang daw po.
Sa Lagubang daw, tito. Ito pala, puno ng kalamansi, oh. Pambira kalamansi pala to. Daming kalamansi, oh, yan, oh. Wala, bigo mga ka-Nissimackers. Wala sa Lagubang. Thank you so much mga ka-Nissimackers sa panonood ng video na ito. This is our day 9 dito sa Tangalan, Aklan. Woo! Thank you so much sa inyong pagsubaybay mga ka-Nissimackers at sa patuloy na panonood na aking mga videos. Hanggang sa muli mga ka-Nissimackers. Peace!